Pag-uusapan natin sa video na ito ang posibleng laban ng dalawang Old Gods at ang paparating na Isabuhay 2024. So tara! Marami nga naghihintay sa pagbabalik ng mga Old Gods tulad nila Fuego, Datu, Delo, Target, Balakid at ang partikular na ang hari ng tugma.
At kung may pangontra ka sa mahika ni Abra at nalusot ka sa liriko ni Delo, kahit magtawag ka ng bombero, wala kang takas sa apoy ni Fuego.
Akala ko nag-rap. Tangina, nandidis pala. Kanina pa ako dito, nadidismaya. Daig mo pa naglilihi, bakit buntis ka ba? Sabi mo, nahuli mo ako. Ano, pulis ka ba?
Ang dami niyang alam na lengguwahe, marami nang narating na lugar to. Ganun talaga ang magagawa kapag kargador ka sa barko.
It was 2001 nung tinatag ko ang Disiklan. Nung mga panahong ang rap scene ay tinatawa ng pa ng sambayanan. Nasaan ko nun, Juan? Nasa bayabasan, nakahiga, habang ako nakipagpugutan, dumidigma. At ngayong uso na, putang ina, sulputan kayo bigla!
Huwag kang magbangat. Hay ka lang pag nakanubi. At huwag kang maghari-harian, hindi kasi Francis Magaluni.
Pasang-awa ka lang sa ugat, pasado ako sa Mensa. Kung wala kang pang tuition, mag-aral ka dun sa TESDA. Kasi kung ako ang presidente, wala akong pake kung mag-welcome ka sa EDSA maghapon hanggang gabi. Magbaon ka ng kape, magsama ka ng maraming madre, kaalyado at kakampi. Unang mag-planking sa kalsada, sasagasaan ko ng tangke.
Ngayong paparating April 27 sa PSP, mukhang makakita tayo ng Battle of the Old Gods dahil sa post ng founder ng PSP na si Mr. Pibus ay lalaban umano si Target sa Gapo ngayong paparating na April 27 at nagpost naman si Target ng picture nila ni Balakid at may caption na "Target and Balakid, hintayin niyong maging versus." Maaalala ang huling pang battle ni Balakid ay kontra Fukuda noong pang ahon 10. Madalas na siyang makalimot ng linya sa mga huli niyang laban. Huli pa nating nakita ang A-game na Balakid noong Royal Rumble ng Uprising.
Ganyan kasi, naging uprising lang, nagmamataas na. Nakitulak na ako nung rising pa lang, umangkas lang kayo nung up na. Sa inyo, big deal lang ato eh. Sa akin katuwaan lang. Kung gusto niyo ng dikdikan ng bara, labanan niyo ako ng one-on-one.
At ang laban niya kay Marshall Bonifacio.
Oo, may sulat kang brutal, kaso replika ang teknika. Sina Big K, Danny Myers, Ramiti, etc. Ginagatasan mong leche ka, Marshall copy peste ka, akala mo lang MC ka, rap translator pwede pa!
Pagkatapos nun, wala na siyang malinis na performance. Si Target naman, ang huli pang laban niya ay noon pang Vuelta Balentong 3, laban kay Tyke. Dito din sa event na ito nangyari ang makasaysayan na laban ni Loonie at Tipsy D. Sa huling dalawang battle nga ni Target ay natalo siya kay Apoc at kay Tyke. Pagtapos noon, di na natin siyang nakitang bumattle pa. Ito na nga lang paparating na April 27 sa liga ng PSP ang comeback nilang dalawa. Sana'y magbigay pa rin sila ng swabeng laban. Sa kabilang balita naman, muli ngang magbabalik si Tipsy D pero hindi sa battle rap. Dahil itong paparating na Biyernes ay mapapanood natin siya sa Family Feud kasama si Romano, K-Ram at Manda Baliw. Sana muli natin siyang mapanood dahil ang huli pang battle ni Tipsy D noon pang 2021 sa laban kay Poison 13 at Sequence, kung saan tinalo ni Tipsy D ang A-game na Poison.
Hindi na kita ibabody bag, pwede ka na sa kahon ng sapatos. Tumangkad ka na sana. Kasi yung supply mo ng gatas, galon-galon. Kaso, hindi mo masipsip yung utong mo sa mukha na lumalaki taon-taon. Siguro yung kalaro mo dati, nako, matindi yung galit. Sinumpit ka sa pangasago ng milk tea yung gamit. Ah, kaya pala Jack Sparrow. <laughs> Kaya pala Jack Sparrow, kung sa bagay, bagay talaga. Ikaw yung piratang may black pearl sa panga. Ano, bad trip ka na ba? Puro patawa, ibig lang sabihin ganun ka katanga. 10 taon nakalipas, tinaob kita sa gantong estilo, sa gantong bitaw. Gusto ko lang patunayan na kayang talunin ng lumang ako ang bagong ikaw.
At pinalasap din ni Tipsy ang unang talo ni Sequence. Hopefully sumali siya sa Isabuhay 2024.
Ikaw yung future, ako yung past. Ikaw yung bagong machine, ako paubos na ng gas. Di porke tapos na ako magpabida, aking makina ay dispalingado. Oo, wala na ako sa prime. <coughs> Decepticon na ako!
Sa huling balita naman, maraming ang naghihintay sa lineup ng Isabuhay dahil 2 milyon ang pa-premiere nito. Siguradong high caliber MCs ang makikita natin sa lineup. Sa post nga ni Benjie Rayala, sinabi niya dito na gera ang paparating ng Isabuhay 2024. Kaya gumawa ako ng 16 MCs na tingin ko ay malaki ang posibilidad na kasama sila sa Isabuhay 2024. Una nga sa listahan natin ay si Senluk, Bukuda, Marshall Bonifacio, Class G, 30, Rapian, Saki, Goryong Talas, Romano, G-Clown, Sayad, Cripply, GL, J-Black, Sinyo at Tipsy D.
Sinama ko sina Saki at J-Black dahil laglag na sila sa Matira Mayaman. Pwedeng dito sila bumawi. Class D 30 at Rapian. Kung mabigyan sila ng spot, sigurado maituturing silang dark horse ng tournament. Bagamat bago sila sa liga, magutom naman sila magpakita ng matinding performance. Di ako sigurado kay Tipsy D at Sinyo. Pero kung sumali man sila, siguradong matinding laban ang makikita natin sa bawat baitang ng tournament. Si Surhenyo at Abra sana, pero kinumpirma ni Sur na hindi siya sasali sa Isabuhay. At si Abra naman ay busy sa concert nila sa ibang bansa. At malabo din ang Team Batang Tondo.
Flip Top Game! Noong unang panahon, nakalaban mo si Sak Maestro. Alam na alam na ng lahat. Once a month mong kinukwento. Hindi ka na ba gagraduate sa Lumang Testamento? Ginawa mong claim to fame ay pina-frame na sertipiko ng death mo. Yung pinagyayabang mong laban kay Sak laro-laro lang. Yung hindi mo kinayang idol, sa akin nagtatago lang.
Nagpadala ka sa sulsol, kaya ka napalaban. Akala mo, ako'y kayang malampasan. Di ka nga umapoy sa sunugan parang basang kalan. Sa flip top, di ka makakasampa kung walang naangkasan. Kasi utak mo parang lugaw na plain. Tangina, walang laman.
So kayo ba, sino ang tingin nyong sasabak sa Isabuhay na gusto nyong mapanood? Comment mo lang sa loobin mo sa baba, mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.